Ivatan. Ang suot nila ay pangsangga sa araw at ulan habang sila ay nagtatanim. Sila ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Luzon sa mga isla ng Batanes. Ang Batanes ay madalas tamaan ng bagyo. Ang bahay ng mga Ivatan ay yari sa bato bilang proteksyon sa malakas na hangin at ulan. Pagsasaka at pangingisda ang hanap buhay ng karamihan sa kanila.